Nakakatuwa at nakaka-touch naman. Gusto ko mag, ano, right. Touch naman ako. Sikat na artista sa Japan, nandito sa Diwata.
Kumain dito.
Sabi niya, pwede nang isara. Ano sabi? Ano daw? Saigo!
Ayan guys, meron pong mga Japanese na pumunta kay Diwata dito at i-interviewin siya.
Poor life. Like before, Diwata is living under the bridge. Yeah, and then he worked hard until that one. He planned to make a business till now.
Here, it's a very, ano.
Do you have any dream in the future?
Yeah, I want to be successful business owner in the future. I want to be a rich person someday.
What kind of business?
I think more than restaurant, I want also bus ba naman or salon or drugstore like that, ganyan.
Yeah, salon, like mini grocery, restaurant, salon, drugstore.
Mini groceries, Japanese restaurant. I like also to have someday.
So, we would like to try Japanese, okay?
Okay, come on.
Yes, sure. Try.
Manwa.
Pares, please, pares.
First order, dali mo sila sa first order. Gagawa pa daw ng later. Later, sabi niya, gagawa pa siya ng later. Mamaya yun ang ano mo. Ayan kasi, pinag-aaral kayo, hindi kayo
Punta kasi sa kangkungan eh.
nag-aral kasi kayo dati, hindi kayo nag-aral, kaya nahirapan tayo ngayon mag-English. Tikman niya na daw.
Titikman niya na, guys. Titikman niya na.
Japan, tapos nandito sa atin.
Siyempre.
So kumain siya ng Diwata Pares. Tingnan natin kung anong magiging reaction niya.
Kumakain na siya.
Tingnan niyo kung anong magiging reaction niya.
Artista sa Japan?
Tutukan niyo ng cam. Oo, artista sa Japan.
Yun, kumain dito.
Sikat na artista sa Japan, nandito sa Diwata Pares.
Hey!
Grabe reaction niya, oh.
Ah, gamba ka na. Masarap.
Sabi niya, pwede nang isara. Ano sabi? Ah, very good.
Very good.
Very good. Ayan ha.
Maglagay daw ng ano sa Japan. Pares overload.
Yeah, can you give me a score from 1 to 10? Sabi mo nga.
Yes.
From 1 to 10,
1 to 10.
how much you give me? 10 or 4 or 5 or 0? Walang 0, 1 to 10 lang. Ano?
10.
Sachi, Sachi daw.
Yes daw, yes.
Yes. Ibig sabihin, nagustuhan niya.
Kaya nagustuhan ng taga-Japan ang ating
Tanungin mo rin kung nagustuhan niya ako ha.
So, ayan na
Ubusin mo rin ah.
Yan mga be, mga taga-Japan. Oh,
Yan, oh.
Gusto, sabihin mo, you want chicken or barbecue?
Yes.
Oh, only Pares, okay.
Diwata, Diwata, anong sabi nung bumisitang artista ng Japan?
Ah, yun nga. Nagpunta sa artista ng Japan, celebrity sa Japan, superstar sa Japan, artista siya. So pumunta sa Diwata Pares para tikman lang talaga. Hindi ko alam kung ang gusto niya matikman yung pares ko, ako talaga. Pero yung pares ko ang una niyang tinikman, nagustuhan niya naman. Paano na lang kaya kung ako pang natikman niya, di ba? Ano kaya masasabi niya? Kasi yung pares natin, nabigyan niya ng score ng 10. So, aywan ko lang kung anong score ibibigay niya pag ako ang natikman niya. <laughs> My food, what can you say about that?
I think this shows everyone that the Diwata Pares Overload is one of the best Pares in the world, if not the best, because people from all over the world are coming to try it. This shows how amazing the food is and how amazing of a job Diwata did.
Tawa ka ng tawa, ano sabi niya? Paliwanag mo sa Tagalog.
What you said?
You want always laughing. Sabi ko, what, Alex, what he said? Can you translate in Tagalog? Come here.
Hey, translate Tagalog for me. Yeah.
Parang si Inoue to ah. Parang si Inoue ah.
Japan!
Parang si Inoue ah.
Karate, karate ba?
Diba? Na nakatikim, gumano no? Japan!
Oh, di ba? Oh.
Ano daw? Psycho!
Kaya nag-enjoy sila dito, guys. People around here. Yeah. Because like Diwata, he became famous. You know why? Even he suffer like he's poor before. Even he doesn't have money, he shares his food to the poor person, homeless person around.
And of course, be yourself only.
So ayan, ano pala to, superstar pala ng Japan mga be. Superstar pala ng Japan to mga be. Oh. Nandito sa Diwata Pares, guys. Superstar ng Japan. Ayan, superstar ng Japan to be. Siya pala yung superstar. Tinikman si Diwata, tikman din daw si Diwata. Yes.
In Japan.
Yeah.
So,
So ayan mga bigatin, famous in Canada, famous in Japan,
famous in Canada, famous in Japan, and of course, famous
famous in Nigeria.
Nigeria.
Hippopotamus.
Oh, what's that? Somebody searching the cellphone.
Searching my heart.
Search the ano?
He will show his music.
Ah, he has music.
He has music.
Yes, a singer? Ah, singer.
Kindly sing together now.
We can sing together?
Ah, yeah.
Oh, teach me how to sing even I don't know how to sing.
Meron tayo microphone.
Hey, hey, hey.
Ang dali lang ng kanta niya. Hindi, sabi niya, hey, sanay ka! Hey, sanay ka! Hey, sanay ka! Sanay ka, di ba? Ah.
Sanay ka?
Eh, sanay ka! Eh, sanay ka! Ha! Ha!
So, ayaw lang pala yung guys.
Oh, di ba?
Sanay
Dali lang. Kala niyo namin kayang gawin yan.
We can sing, ano, we can learn.
We can sing together.
Yeah.
Wala.
Diwata song.
We can sing together.
Okay, thank you so much. Konnichiwa. Domo arigatou gozaimasu. Superstar ng Japan. Tapos nandito ngayon para tikman lang yung pares ko at para ma-interview at ma-meet ako.
Celebrities ng Japan yan.
So, nakakatuwa at nakaka-touch naman. Gusto ko mag, ano, alright. <laughs> Touch naman ako. Charing lang. Hindi, nakakatuwa naman talaga, di ba? So, yun lang.